Hello, good morning everyone. For today's video tips and tutorial ay tuturo ko po sa inyo kung paano magkaroon po ng followers po dito kay Facebook. Ayan, lalahatin ko na po yung mga nagme-message at nagtatanong po sa atin kung paano nga ba magkaroon ng followers dahil problema nila na hindi umuusad yung kanilang mga followers since then na sila po ay gumawa ng page or nag-open sa kanilang profile ng professional mode. Ayan. Sobrang napakahirap po talaga mag-gain ng followers po dito kay Facebook. Ayan. At ito po yung advantages at disadvantages ng Facebook page at saka ng Facebook profile. So ano nga ba ang mas magandang gamitin, yung Facebook page ba or yung Facebook profile? Ayan. Uh, based and according lang po sa aking uh, opinion po ito, ano, kung nasa sa inyo po kung ano po ang inyong prefer. Sa akin kasi prefer ko po kasi, mas prefer ko yung Facebook page po kasi. Ang Facebook page po kasi ay ito po yung kinoconsider na business page po kasi. Kung yung profile po kasi or yung Facebook profile na ginagamit po natin at tinurn on lang po natin into professional mode, at yung mga friend po natin, magiging followers po natin ito. Ayan, yun po yung magandang good news. And then, ito po kasi yon na kapag profile po kasi ang atin pong gamit at kapag tayo ay nag-upload, ang akala lang nila ay normal lang na tayo ay nag-a-upload. Ayan. Yun po kasi yung disadvantage ng paggamit po natin ng profile. Pero kung gusto po ninyo talagang ipursige na gamitin pang content po ang inyong Facebook profile, ay advice ko po sa inyo na magkaroon po kayo ng niche na i-upload po dito. Ano nga ba yung tinatawag na niche dito kay Facebook? Yung pipiliin mo kung ano yung mga uh, gusto mo lang i-share. Halimbawa ay marunong ka, magaling ka, o ang talento mo ay mag-play ng piano, organ, ukulele, violin, gitara, gano'n. Lahat ng mga klase ng instrumento ay pwede mong gumawa ng video at i-share mo kung paano ang tutorial, kung paano ang mag-umpisa, kung ano yung mga keys na dapat na uh, ipipress, lahat po. Kasi alam niyo po ba, marami pong gustong matuto patungkol po sa mga instrument. And kung ang gusto mo naman, ang niche mo naman ay cooking. Ayan. Lahat ng mga uh, viewers, ang gusto nila ay kung paano mo sinimulan, kung paano mo hinugasan, prepare, niluto, at nung pagkatapos mo nang naluto. Yun kasi ay marami po talagang naghahangad na matututo sa iba't ibang mga recipe. Yan. Kung ang talent mo naman ay singing, pwede rin mo pong i-share po dito. And then, kung gusto mo rin po personal vlog, daily vlogs, pwede rin po dito. Yan. Sa akin po kasi ay random videos po kasi. Sinubukan ko na rin pong nag-tutorial, awareness, advices, lahat-lahat po. Pwede naman pong ma-monetize kahit random videos po ito. And then, kapag Facebook page naman po, ang inyo pong gagamitin, at uh, ito po ay maganda kasi mas maraming features po na pwede po natin gamitin po dito sa Facebook page po kasi dito kay Facebook. Ayan. Meron po siyang features na wala po sa profile. Gaya po ng live, yung monetization tools po ng Facebook page, meron po siya. At sa profile, wala po siya. Ayan. Kaya, Kung nasa sa inyo na rin po kung ano po ang inyo pong gagamitin. So, ito na po yung isi-share ko pong, ah, napalayo na po tayo, ano, ayan. Ito na po yung video tutorial kung paano po magparami ng followers dahil hirap po talaga magparami ng followers, lalong-lalo na sa mga profile at ganoon din naman sa page. Pero ito yung good news sa mga profile po, ano, ay pwede po tayong magkaroon ng five thousand followers na limit sa ating Facebook profile na pwede po nating i-friend request. At kapag nag-receive po sila ng ating add friend request, ay automatic magiging followers na po natin. Ayan. Opo, maganda po iyon. And then, uh, hindi ko naman ibig sabihin na dun na lang mag, uh, kumbaga, mag-i-stop yung followers. No. Kapag nag-gain nyo na po yung followers po na iyon, ay keep on uploading lang po kayo para kahit papaano kapag na-distribute, maging recommendable ang inyong mga ina-upload na video, madadagdagan at madadagdagan pa naman po ito ng mga followers. Yun nga lang po, ay meron po tayong five thousand na pwede nating madagdag sa followers sa pamamagitan ng pag-add friend request po natin. So, ganito lang po ang inyong gagawin. Ayan. For example po, dito po sa aking, uh, Facebook page, yung mga video ko po dyan sa mga reels, yung matataas po ang mga reaction po dyan. For example po, itong video po na ito, ayan. Yung mga nag-react po dyan, i-click nyo lang po dyan. Ayan. Meron pong mga, uh, likes, reacts, mga heart reacts, mga love, at mga angry. Click nyo lang po yan. Halimbawa, for example, ito pong likes. Ayan. Ayan po. I-click nyo lang po yung add friend po dyan. Ayan. Kapag may nag-accept po dyan, automatic magiging followers nyo po yan. Ayan po. At tingnan nyo po kung bigyan nyo din po ito ng, uh, space na wag po ninyong bilisan masyado. At kapag naka-reach na po kayo ng twenty, thirty, or to fifty, pwede nyo pong ihinto muna. And then, kung after na naman po ito, after a minute, ay pwede nyo na naman pong balikan para magdagdag po. Hindi lang po sa aking mga videos. Maaari pong gawin nyo rin po sa ibang mga content creator kung gusto nyo pong mag-add ng mga followers po. Ganyan po yung tinuturo ko po sa mga, uh, tutorials ko po dati before, na yung mga, uh, nagme-message po sa akin na nagkaroon na din po sila ngayon ng mga malalaking mga followers. Nadagdagan na rin po yung kanilang mga followers. So, ayan. Hoping po na nakatulong ang ating pong video tips and tutorial. And then, abangan nyo po yung susunod ko pong tips and tutorial dito kung papaano at kung ano yung mga do's and don'ts, yung mga hindi dapat at dapat na i-upload po natin dito kay Facebook. Yun lamang po. Have a good day.